Isang recipe na naman ang aking gustong ibahagi sa inyo. Recipe na madali nating ginawa. Ayan, masarap na kalabasa.
Nag-start tayo sa paggisa ng onion at garlic. Isa na namang recipe ang ating gustong ibahagi sa inyong lahat. Samahan niyo ako sa ating pagluluto. Gagawa tayo dito ng ulam na masarap. Konting karne ng baboy. I-add natin ang kamatis. Okay, add ang mga iba't ibang klaseng gulay. We have long beans, okra, kalabasa. Diba? Simple lang, no? Pero yan ay masustansyang gulay na naman. Cover and hayaan natin mag-steam cook dyan. Add tayo sa patubig para hindi didikit. Yan ang magsiserve ng ating pampalambot sa ating mga gulay-gulay at karne.
Oyster sauce.
Timplahan natin ng oyster sauce. Hayaan natin maluto ang mga gulay-gulay. Timplahan natin ng asin sa lasa na ating gusto. Yan ang isa sa masarap na gulay recipe yan.
Namit. Napalambot na natin lahat. Ganyan kalambot at kaganda ang ating kalabasa. Salamat ulit sa pagsabay sa akin sa simplihang pamamaraan ng ating pagluluto dito ng kalabasa. Bye-bye, God bless, and happy eating.